Taong nineteen twenty, kasalukuyang naninirahan ako sa isang lugar na kung tawagin ay bulubundukin ng Sierra, na dinarayo ng mga albularyo at antingero. Ang lugar na ito ay may iba't ibang klaseng abilidad ang taglay ng mga ito. Mayroong mga medalyon na napakalakas ang taglay na kayang ibigay ang sakit na utob sa taong gustong bigyan ng sakit na ito. Ang utob, ito'y isang sakit na kapag madapuan ka nito'y napakadelikado dahil kaya nitong pasabugin ang laman ng utak mo sa unang ritual. Mas delikado ang sakit na utob kaysa sa barang.
Horror Night Full Moon Stories.
Hindi ko na babanggitin ang iba't ibang klase ng utob at barang na tinutukoy ko dahil baka mayroong sumubok na gawin ito sa kadahilanang napakadelikado nito at mayroon pang mas pinakadelikadong sakit kung tawagin ay tiaw. Karamihan ng mga albularyo at antingero na naroroon ay gumagamit ng ritual na mula sa kaliwa. Kung mayroon mang albularyo at antingero na pumapanig sa kanan ay kaunti lang. Isa na ako na gumagamit ng ritual sa kanan. Naninirahan ako sa lugar na ito. Payapa akong namumuhay. Magaling akong makisama sa kahit sinong taong nakakasalamuha sa bawat araw. Kahit kinikilabutan ako sa mga itsura ng mga albularyong bagong kakilala ko, ay hindi ako nagpatinag sa kanila. Karamihan sa mga albularyo at antingero na nakilala ko ay puno ng mga medalyon ang nakasabit sa leeg ng mga ito. At hindi lang yon, puno ng tato ang kanilang katawan na may disenyong nakaukit ng isang demonyo. Sa lugar na ito'y may mga antingero din at albularyo na ang medalyon ng mga ito'y isang antigo. Kapag tinitigan, pakiramdam mo'y lulubog ka sa lupa. Kapag mayroong gapasan ng palay, nakikigapas ako upang makapag-imbak ng mas maraming pagkain. Lalo na kapag sasapit ang panahon ng tag-ulan. Kaya naman abala ako palagi sa aking gawain ang magtanim ng mais at kamote, iba't ibang klase ng gulay at duma na magiging dagdag na pagkain.
Bagaman, hindi ako masyadong kilala ng mga tao sa lugar kung saan naninirahan. Nakikipagsabayan ako sa mga taong hindi ko kilala. At isa sa naging bagong kaibigan na nakilala ko ay si Dano. Ang taglay na abilidad nito ay nanggagaling sa kaliwa na kung tawagin ay utob. Subalit alam ni Dano kung anong sakit ang kaya nitong ibigay sa taong nautob. Kaya naman mas pinili pa rin ni Dano ang kaibigan ko na mamuhay sa mundo na walang inaagrabyado. Nung kinahapunan, saktong alas kwatro ng hapon, napagawi sa aking kubo ang kaibigan kong si Dano na may dalang dalawang litro ng tuba. Ang tuba ay galing pa sa Leyte. Kaya naman napakasarap ang pagkakagawa nito. Animoy sa bawat tikim mo ng tuba ay hahanap-hanapin mo ito. Dano, napagawi ka! Mabilis ang tanong ko kay Dano na pinagpag ang dalawang kamay ko dahil sa putik na dumikit. Abala ako sa pagsibak ng kahoy nang dumating ito. Medyo napakabata pa ni Dano, nasa twenty anyos pa lang ito at nasa pangangalaga pa siya ng kanyang ama. Samantalang ako'y nasa otsenta na, bagamat lolo na ako kung tingnan ng karamihan. Ngunit hindi halata dahil sa aking tikas ng tindig.
Lolo Quezon, tara, mag-inuman naman tayo. Kasi nung mga nakarang araw, napaka-busy mo eh.
Reklamo ni Dano sa akin habang nagsasalin ito ng tuba sa bawat baso namin na gawa sa kawayan.
Ang ganda naman itong baso natin, gawa sa kawayan. Napakakinis ang pagkakagawa. Sa akin na lang to, Lolo, ha. Iuuwi ko sa bahay para may alaala naman ako sa'yo.
Pilyong biro sa akin ni Dano na natatawa pa ng bahagya. Abay, siyempre naman. Ikaw ba, Dano? Hindi kita tatanggihan. Ingatan mo yan. Minana ko pa yan sa aking inang matagal nang yumao.
Oo naman, Lolo. Salamat.
Maiksing tugon nito sa akin na malumanay ang dating nito. Yumuko bigla ang ulo ni Dano na para bang mayroon nitong problema na hindi ko alam. Kaya naman kinausap ko siya ng masinsinan at nalaman ko mula sa kanya na ang kanyang ama ay dinapuan ng sakit na kahit sinong albularyo ay walang nakakaalam kung anong klaseng sakit ang dumapo rito. Napakahirap tukuyin ang sakit na dulot na dinaramdam ng ama ni Dano. Samantalang bata pa lang si Dano ay may kakaibang abilidad dito na kung tawagin ay utob. Subalit ang sakit na dumapo sa kanyang ama ay hindi niya matukoy. Nagdadalawang isip si Dano na sabihin sa akin ang mga hinaing nito. Ngunit bilang kaibigan ni Dano ay inihayag nito sa akin ang dinaramdam na problema. Hayaan mo, Dano. Pupunta ako sa inyo sa susunod na araw. May tatapusin lang akong importanteng lakad. At pagkatapos nito ay tutungo ko sa inyo. Kailangan ko din ng pahinga upang matukoy ko ang sakit na dumapo sa iyong ama. Nabuhayan ng pag-asa si Dano dahil sa mga salitang binitawan ko sa kanya.
Aasahan kita dyan, Lolo.
Kaagad na tinapik-tapik ni Dano ang aking balikat bilang pasasalamat nito sa akin. Sino ba naman ang hindi magtutulungan kundi tayong dalawa lang? Seryosong tugon ko kay Dano na malalim ang iniisip. Subalit, hindi ko pinahalata sa kanya ang aking plano na nabuo sa isipan. Dano, ang iyong ama ba'y nagkaroon ng kaaway? Tanong ko kay Dano na medyo nasasabik ang nadadama ko ng mga oras na iyon habang naghihintay ng kasagutan nito.
Wala naman po akong nabalitaang may kaaway si Tatay Tomas. Bakit niyo po naitanong, Lolo?
Alanganing tugon ni Dano sa akin. Subalit halata sa mukha ni Dano ang sobrang pagkadismaya.
Dano, malalaman mo din ang iyong hinaing at kasagutan kapag nakita ko ang iyong ama na naghihirap sa kanyang sakit na nararamdaman. Alam kong may sakit ang iyong ama, kaya lang hindi mo ito matukoy dahil mababaw pa ang iyong mga kaalaman at abilidad. Halos hindi makapaniwala sa akin si Dano dahil hindi ko pa nakikita ang kanyang ama. Ngunit alam ko ang sakit na dinaramdam nito. Nagkunwari akong walang alam dahil ayaw kong dumating ang araw na dumagsa ang mga tao na tumungo sa aking kubo upang magpagamot.
Lolo Quezon, isa ka po ba sa manghuhula?
Seryosong tanong nito sa akin. Tumawa lang ako ng malakas dahil sa tanong nitong nakakaloko. Ikaw talaga, Dano, kung ano-ano ang nasa isip mo. Kung manghuhula ako, di sana sinabi ko na sa'yo kung sinong mapapangasawa mo. Malakas ang tawanan namin ni Dano ng araw na yon. Kahit natamaan na kami ng kaunti sa tuba na pinagsaluhan namin. At dahil sa tawanan naming dalawa ni Dano, hindi ito nakalata na isa akong antingero na lihim na nagmamasid sa kanila. Mas gusto ko rin kasi na protektahan ang aking kaibigan. Kapag nalaman ng mga tao na isa akong bantog na antingero na nagmula pa sa bayan ng Siargao, hindi ako lulubayan ng mga ito dahil ang lugar na tinitirhan ko, karamihan ng mga tao na nakatira rito ay halos lahat natiyawan ng mga mangtitingaw na galing pa sa malayong lugar. Pagkatapos namin mag-inuman ng kaibigan ko si Dano, ay nagpaalam na ito na uuwi na sa kanila. At ako namay humiga na sa sahig. Hilong-hilo ko dahil sa tama ng alak hanggang sa tuluyan akong nakatulog ng payapa. Kinabukasan, tanghaling tapat nasa kasarapan pa ako ng aking pagtulog nang marinig kong may kumakatok sa pintuan ng aking kubo. Katok na para bang may nangyayaring hindi maganda. Kaagad akong bumangon at pinagbuksan ang isang panauhin.
Lolo, pinapatawag ka po sa akin ng aking ama. Gusto ka niyang makausap. Importanteng bagay lang daw po ang pakay niya sa'yo.
Bungad sa akin ni Dano habang nasa labas ito ng aking kubo. Hinihingal ito at hirap sa pagsasalita. Dano, ikaw pala. Nagulat naman ako sa iyo. Sambit ko kay Dano na nagulat sa biglang pagdating nito.
Lolo, kailangan ka po ng aking ama.
Nagtaka ako sa binitawang salita sa akin ni Dano. Kaya naman nagmamadaling tinungo ko ang kusina na agad akong nagsipilyo ng ngipin. At pagkatapos, nagbihis ako ng mabilisan sa loob ng aking maliit na kwarto. Sa loob ng aking kwarto, kinuha ko ang aking medalyon at inilagay ko ito sa ilalim ng aking sapatos na walang kahit sinong nakakaalam nito. Ang medalyong ginagamit ko kapag mayroon akong importanteng lakad. At ang medalyon na iyon ay naglalaman ng mga kaalaman tungkol sa tiaw at utob. Sa mga taong hindi nakakaalam ng tiaw at utob, huwag nyo nang naisin pa na matuto tungkol sa bagay na ito. Dahil kapag natutunan nyo ito, maaaring buhay mo'y lumubog sa lupa kasama ang sarili mong pamilya. Pagkatapos kong ihanda ang sarili, ay lumabas na ako ng bahay kasama ang kaibigan kong si Dano. Dahan-dahan naming tinahak ang daan patungo sa kanila. Sa bawat daan na tinatahak naming dalawa, ay mayroong mga taong nakatitig sa amin. Mga titig na para bang kakain ng tao. Subalit, hindi ko yun pinansin at nagpatuloy lang kami ni Dano sa paglalakad hanggang dumating kami sa kanilang tahanan.
Inay! Inay! Narito po kami ni Lolo Quezon.
Malumanay na boses ni Dano habang tinatawag nito ang kanyang ina. Nagmamadali namang tinungo ng ina ni Dano ang kanilang pintuan at bumungad sa amin ang ina nitong si Aling Marisa. May bakas na luha ang mga mata nito. Magandang araw sa inyo, Ginang. Magalang na sambit ko sa ina ni Dano.
Ikaw ba si Quezon? Ang kaibigan ng aking anak.
Madalas ka kasing ikwento sa akin ng batang yan.
Panigurong tanong sa akin ni Marisa. Tumango na lang ako at kagad naman akong pinapasok sa kanilang munting tahanan.
Tomas! Gumising ka na! Narito na si Quezon, ang kaibigan ng ating anak.
Sambit ni Marisa sa kanyang asawa habang natutulog ito. Nakita kong nakatalukbong ng tela na malong si Tomas. At kagad naman itong dahan-dahang bumangon mula sa kanyang higaan. Inalalayan ko naman si Tomas sa pagbangon dahil hirap itong makatayo. Tomas, kamusta ka? Tanong ko sa kanya na may halong kaba at pag-aalala.
Ito, nasa masamang kalagayan. Hirap na hirap ako sa sakit kong dalawang buwan ko nang tinitiis. Ikaw ba, Quezon? Tutulungan mo ba ako? Nagmamakaawa ako sa'yo.
Kaagad kong hinawakan ang dalawang kamay ni Tomas upang alamin kung anong sakit ang iniinda nito. At laking gulat ko nang malaman ko ang sakit nito. Ikaw ba'y nagkaroon ng kaaway, Tomas? Seryosong tanong ko sa kanya habang pinapantay ko ang dalawang hiniliit na daliri nito. At pagkatapos kong gawin yon, kumuha ko ng sariwang dahon ng oregano at dinikdik ko ito at pagkatapos kong gawin yon, ay inilapat ko sa noo ni Tomas ang dinikdik na dahon at kinuha ko ang aking medalyon na nasa ilalim ng aking sapatos at nag-usal ako ng isang ritual na may kinalaman sa sakit na tiaw.
May naging kaaway ako. Yung pinsan kong si Ben. Kaya lang, matagal na yun.
Maiksing tugon nito sa akin. Tomas, natiawan ka. Sino ang gumawa nito sa iyo? Hindi mo ba alam kung sinong masamang nilalang? Tingnan mo ang sikmura mo. Mayroong mga sugat na kahalintulad ng sakit na ketong. Pagkabigkas ko, napatras sa akin si Tomas dahil sa sobrang sakit ng sikmura nito. Kaya nagpagulong-gulong ito sa sahig na parang bola at umiiyak na rin ito.
Ang sakit na dumapo kay Tomas, ito'y isang sakit na tiyaw. Nakukuha ang tiyaw sa isang taong nakaaway nito na may lihim na galit. Kagaya ng barang ay pahihirapan ka nito. Subalit ang tiyaw ay mayroong twenty-two na ritual na ginagawa sa taong natiyawan sa loob ng dalawang buwan bago ito pumanaw. Kapag natiyawan ang isang tao ng twenty-two na ritual, ang bilang kahit sino pang bantog na antingero o albularyo ang humawak sa kanya at wala itong alam tungkol sa tiyaw, ay paniguradong mahati ang buong katawan ng isang taong natiyawan. Ang sakit ni Tomas ay nasa panglimang ritual pa lang, kaya naman hindi pa ito ganon kadelikado. Subalit hinding-hindi siya nito patutulugin sa gabi dahil sa sakit ng sikmura hanggang sumapit ang twenty-two na ritual. Marisa! Pakisuyo! Isarado ng mabuti ang pintuan at bintana ng bahay niyo. Kaagad namang napatakbo si Marisa patungo sa bintana at pintuan ng kanilang bahay upang isarado ito ng mabuti. Wala itong imik at umiiyak lang ng tahimik. Dano, Marisa, ako'y napadpad sa lugar na ito na walang nakakaalam kung ano ang aking pagkatao. Maaari bang walang makakaalam nito kung sakaling mapagaling ko si Tomas? Pakiusap ko sa mag-ina. Tumango na lang ang mga ito at hindi nakaimik. Maya-maya pa, tinulungan ako ni Dano sa aking mga gawain upang maumpisahan ko na ng mabilisan ng ritual na gagawin ko sa taong natiawan. Kakaibang ritual ang ibinato ko sa ama ni Dano at nagulat ang mag-ina na nasilayan nito kay Tomas.
Paano nangyari to? Paano na kontra ang sakit ni Tomas na ibinigay ko sa kanya? Para bang nawawalan ito ng bisa?
Sigaw ng isang masamang nilalang na nasa loob ng katawan ng ama ni Dano. Nag-aangil at nagsisigaw ito dahil sa pang malakasang puwersa ang itinanim ko sa taong natiawan. Galit na tugon ko rito habang hawak ko ang dalawang hinlalaki na daliri ni Tomas at pinisil-pisil ko ito ng sobrang lakas. Umiiyak ang nilalang na yon na nasa loob ng katawan nito.
Isa kang mangtinting-aw. Akala mo, walang makakaalam sa sakit na ibinigay mo kay Tomas. Nagkakamali ka ng binabangga mo. Ang pagsuntok ko sa sikmura ng ama ni Dano, ito'y nakalutang sa hangin kung pagmamasdan ng isang normal na tao na walang alam tungkol sa panggagamot ng isang taong natiawan. Kaya naman gulat na gulat si Marisa at Dano dahil sa eksenang nasilayan ng mga ito sa akin.
Tama na. Maawa ka sa akin. Hindi ko sinasadyang bigyan ng sakit at pahirapan ang pinsang kong si Tomas dahil sa inggit at kasakiman na nabuo sa aking pagkatao.
Nagmamakaawang pakiusap nito sa akin. Nagsisigaw na naman ang masamang nilalang na nasa loob ng katawan ni Tomas sa kadahilanang namimilipit ito sa sakit. Nang marinig ni Dano ang pangalan ng tiyuhin niyang si Ben, kinabahan itong bigla dahil para kay Dano, napakabait ng tiyuhin nitong si Ben para paslangin ng kanyang ama dahil lang sa kasakiman nito.
Huwag! Maawa ka sa akin! Huwag!
Kahit nagmamakaawa sa akin ang pinsan ni Tomas na huwag ko siyang paslangin, ay napilitan akong paslangin ito sa pamamagitan ng pagsuntok ko sa sikmura nito. Hanggang pumanaw, walang nagawa si Dano dahil mas pipiliin pa rin nito na pumanaw ang kanyang tiyuhin kaysa mawalan siya ng ama. Tumango lamang si Dano at nagpasalamat din ng taos-puso si Tomas sa akin sa kadahilan ng naging mabuti ang naging kalagayan nito sa kabila ng pagpapahirap nito sa kanyang sakit. Sa bandang huli, nalaman din ng buong pamilya ni Dano at mga kamag-anak nito na ako ang pumaslang kay Ben. Walang nagawa ang mga ito kundi ang unawain ang sitwasyon ng ama ni Dano. Dahil kaunting panahon na lang ay lilisanin na ng ama ni Dano ang mundong ginagalawan nito kung hindi ko naagapan ang sakit niyang tiaw na ibinigay ng kanyang kamag-anak. Malamang sa malamang kahit anong oras ay pwede siyang pumanaw.